Bakit nga ba tayo inaantok tuwing hapon? At bakit ba ito tinawag na siesta? Tara, alamin natin. Inaantok tayo tuwing hapon dahil sa ito ay bahagi ng natural na circadian rhythm ng katawan natin. Karaniwan, ang energy level ng tao ay bumababa bandang alas dos hanggang alas tres ng hapon, kaya nakakaramdam tayo ng antok o pagod. Ito rin ay mas nararamdaman kapag tayo ay busog dahil ang digestion process ay gumagamit ng enerhiya, kaya mas nagiging kalmado ang katawan. Ang salitang siesta ay galing sa salitang Kastila na siesta, na nangangahulugang pag-idlip sa hapon. Ang salitang ito ay mula naman sa Latin na sexta hora, na ang ibig sabihin ay ika-anim na oras mula sa pagsikat ng araw. Ang siesta ay isang tradisyong Espanyol na dinala sa Pilipinas noong panahon ng kolonisasyon. Sa maraming maiinit na bansa, gaya ng Spain at ilang bahagi ng Latin America at Asia, normal ang magpahinga o matulog saglit sa hapon upang makabawi ng lakas at makaiwas sa init. Kaya't kung inaantok ka tuwing hapon, normal lang ito at bahagi ng likas na ritmo ng katawan. At sa kultura naman natin, ito ay may kasaysayang nakaugat sa ating kolonyal na nakaraan. Ah, ganun pala yun. So kung gusto niyo ng mga ganitong mga content, follow for more. Ano? Siesta muna tayo?
有人。